Eh kung patayin kita, may magagawa Lucio? Di ba wala?
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Pinag-initan nga ni Madam Lotus at ang kanyang mga kasamang preso ang baguhang si Moira. Ito ay sa kadahilanan nga na ipinag-utos ni Giselle Tanyag. Kaya naman kapalit ng pera ay labis ngang nahirapan si Moira sa loob ng kulungan. Ngayon nga ay nararanasan niya na ang lahat ng pagpapahirap na ginawa niya noon sa pamilya Tanyag dahil na rin sa lahat ng mga kasalanan niya sa pamilyang ito. Samantala, sa takot nga ni Doctor Carlos Benitez na baka idamay siya ni Moira sa lahat ng mga kaso nito, ay minabuti nga niya na dalawin ito at sinabi niya kay Moira na bibigyan niya ito ng magaling na abogado. Ayon din kay Doctor Carlos Benitez ay pipilitin niya na mailabas ito sa loob ng kulungan kapalit ng kanyang pananahimik. Ang hindi alam noon ni Doctor Carlos Benitez ay nakamanman nga ang kanilang mga galaw dahil na rin sa may koneksyon na nga itong si Giselle Tanyag sa loob ng kulungan. Napansin nga ni Madam Lotus na kausap nga ni Moira si Doctor Carlos Benitez at agad nga niyang sinabi kay Giselle Tanyag ang kanyang mga nasaksihan nang dumalaw nga ito. Ayon nga kay Madam Lotus ay mahihirapan sila na maidiin si Moira sa lahat ng kasalanang isinampa nila dito. Ito ay dahil may tumutulong nga kay Moira. Sinabi pa ni Madam Lotus kay Giselle Tanyag na posible pa ring makalaya si Moira kung sakaling maipapanalo ng kanyang abogado ang kaso dahil na rin sa tingin niya ay malakas din naman ang abogado ni Moira. Matapos ngang dalawin ni Doctor Carlos Benitez itong si Moira, ay medyo matapang na itong si Moira na humarap kay Madam Lotus. Subalit pinagbantaan niya pa rin ito at sinabing magiging walang kwenta ang kalayaan nito dahil kapag pinatay niya ito ay siguradong hindi niya na mai-enjoy ang buhay sa labas. Natakot si Moira nung mga oras na yon kaya naman ipinapanalangin niya na sana ay makalabas siya agad ng kulungan at magawa ni Carlos ng paraan.